Dad, go na.
We can't go. Bakit? Anong problema? Walang problema.
Wala po tayong problema kanina, sir. Nakita niyo naman po kanina.
Buksan mo yung, tanggalin mo yung mask mo.
O, sige po, wala pong problema.
Oo.
Ito po ang video ko po.
Pakita mo pangalan mo. Oo.
Palataw po. Nakita niyo naman po kanina ginawa niyo sa akin, sir.
Palataw. Oo.
Binusinahan niyo po ako ng binusinahan.
Binusinahan kita dahil nasa gitna ka.
O, tapos po.
Mga bata.
Hindi po, hindi po.
Bakit nandiyan ka saan? Ba't mo nilalabas yung baril mo?
Nakita ko po itsura niyo kanina eh. Yung ginagawa niyo po sa akin kanina eh.
Ano? Ano ginawa ko sa'yo?
Binusinahan niyo po.
Kasi nandito ka sa gitna sa lane ko.
Kahit po eh, ako po nauna doon sa lane niyo eh.
Kaya nga, eh, ba't ang bagal mo? Binubusinahan kita, ito yung fast lane, di ba?
Hindi po ako kailangan madaliin, sir. Hindi niyo po ako kailangan madaliin na ano eh.
Bakit? Nasa mali kang lane.
Nasa daan po tayo eh. Tapos bigla niyo po ako ikakat.
Ito yung fast lane.
Ay, hindi po.
Hindi kita kinat. Excuse me.
Hindi po, sir. Hindi, sir. Kita
Excuse me.